Hello guys. Ah, gusto ko lang sanang mag-share sa inyo. Kanina, madaling araw, ah, mga four o'clock ng umaga, no? Bigla akong, para akong binangungot, no? Dahil naalala ko, napanaginipan ko yung aking kaibigan na matagal ko nang hindi nakakausap dahil mula nung nagre-reels ako, hindi na kami nagkaroon ng ano, komunikasyon. So ngayon, napanaginipan ko siya kanina, tapos parang ano, ang hirap ko ngang gumising, parang binangungot nga ako. Yung ginawa ko guys, inano ko, uh, ni-sinearch ko yung kanyang Facebook account. Eh hindi ko agad na, na ano, na search kasi nag-ano siya, nagbaliktad siya ng pangalan. Pero nung bandang huli, na search ko rin. Noon sa kaka-scroll ko, napansin ko parang bakit ganito? Bakit may ano, ganito? Tapos nung bandang ano, nung scroll pa ako ng scroll, nalaman ko ga, guys na yung kaibigan kong yon na ano, namatay na pala siya. Namatay na pala siya nung uh, nakaraang taon, March twenty. Pero last kaming nagka-chat ay March one. Kasi tiningnan ko yung messenger kung kailan kami last nagkausap sa messenger. So, naano ako, na na-guilty ako kasi biro mo, hindi kami nagkaroon ng pagkakataon na nalaman na namatay na pala siya. At wala namang nagpasabi sa amin o wala, wala man lang nag-inform sa amin. Mula kasi nang nagre-reels ako guys, syempre yung mga dati kong mga friend, eh, hindi ko na na ano, hindi ko na na, na ano, nakikita, no? So, talagang ganun eh. Bata pa yun eh, best friend ko yun sa Taipei eh. Mabait pa naman yun. Mabait yun si ano, si Amy Valencia. Yan, saan ka man naroroon, sana'y mas, uh, masaya ka dyan. Kasama mo ng iyong asawa. So yun na nga, hindi ko akalain na namatay na pala siya guys. Biro mo, last naming pag-uusap eh, March one, tapos March twenty namatay siya. No? Hindi talaga naman ang buhay natin, ano, talagang hindi natin alam kung kailan, kung kailan tayo dumating doon sa hantungan natin. So, talagang ganon. Pero hindi ko alam kung anong dahilan ng kanyang pagkamatay. Uh, aalamin ko yan sa mga friend namin dati sa Taipei. Mabait siya at hindi ko agad, hindi ko basta-basta makalimutan yon dahil siya ay mabait at saka ano, totoong tao sa akin. Si Amy Valencia.
Kaya, siyempre malungkot, malungkot kasi ang iniisip ko, magtatagal pa siya dito sa Taiwan eh. Pero, siyempre, ini, una-una lang talaga. Kaya ako, sabi ko nga noon sa sarili ko, sabi ko kay Lord noon, Lord, paabutin mo lang ako ng fifty. Masayang masaya na ako. Masayang masaya na ako, Lord. Umabot na ako ng fifty. Pero alam mo, <laughs> umabot ako ng ngayong December ay magsi sixty na ako. Thank you, Lord. At sana, um, humaba pa rin ang aking buhay kasi gusto ko namang, ano, eh, makapiling ko pa ang aking apo. No? So, yan na lang. Eh, ganun talaga. No? Ba't kaya gano'n? Napanaginipan ko siya ng bigla. Kung hindi ako nanaginip at hindi ko siya sinearch, hindi ko alam na namatay na pala siya, guys. No? Mayroon talagang ano, pagkakataon na gano'n, no? Na yung taong hindi mo akalain na akala mo ay nandyan lang, yun pala ay matagal nang namatay. So, yun lang guys. Eh, kung kayo ba ay naka-experience ng ganito, no? Kanina sa aking panaginip eh, ano, uh, malabo, malabo yung mukha niya. Pero ano, ma- parang masaya naman siya. Oh, pero alam nyo, ano, yung parang yung gising ko noon eh, parang hinihila akong pataas. Oh. Ayun na lang guys. Thank you sa aking pakikinig. Thank you for watching. Bye-bye.